Napahinto ako guys, napaluha. Ayan, napahinto ako, napaluha ako doon na.
Hi guys! My name is Shereen Cafe. Tara, kape tayo!
Hi guys! Good morning, good afternoon, good evening po sa inyong lahat. Nandito naman po tayo sa aking channel. And for today's video guys, I sort of opening up about something that was happened recently. And kaya po ako gumawa ng video na to kasi gusto ko po i-share sa inyo. Baka po may ma-encounter po kayo ng same situation nito. At least alam nyo po ang iyong gagawin or maging aware po kayo sa mga ganito na pangyayari. And hopefully may matutunan din po kayong lesson about this kind of situation that I have been through. Ayan guys, bumalik po tayo. Naligo at nag-breakfast po muna tayo kasi kanina super aga pa po yon. So kailangan po muna natin mag-breakfast and maligo para mas fresh and mas ganahan po tayo mag-count or mag-tell ng ating story sa inyo. Yun nga po guys, may mga pangyayari na dumadating sa buhay natin randomly. Mga nakikilala or nami-meet po tayo ng mga tao na at the end of the day, marirealize po natin kung bakit sila dumating sa ating buhay, kung bakit po natin na-meet sila or nakilala natin. Kahit yung mga situation na dala ng tao na yon, dadating din po yung time na marirealize po natin kung bakit. Kung halimbawa po guys, naka-experience kayo ng hindi maganda doon sa situation or sa tao, as much as possible, mag-focus na lang po tayo doon sa positive side. Kung halimbawa po, yung situation na yon ay naka-experience ka ng hindi maganda, all we have to do is move on. Although hindi po yan mabilis, nasa process po yan. The best thing to do guys is i-divert na lang po natin yung attention natin sa iba, hindi po sa ibang tao. I mean, ibang mapalilibangan po natin. Halimbawa, gumala ka or mag-enjoy ka or uh, mas mabilis ka makamove on. So, ganun na lang po ang gagawin po natin. Minsan po guys, ang sasabihin lang sa'yo ng ibang tao, just forget and forgive. Hindi po yan ganun kabilis guys. Mabilis sabihin, pero hindi po ganun kabilis gawin. We may forgive, but it's uh, difficult to forget or it may take time to forget. May mga tao guys na nami-meet mo and kahit sinasabi mo na about the countless battles you fought inside your head sa araw-araw na dumadaan sa buhay, ini-ignore lang nila yon. Hindi nila pinapansin yon. May mga ganong klase ng tao. Yung alam mo, yung nagkaka-anxiety ka na, nagkaka-depression ka na, Dahil doon sa mga pinagdadaanan mo about this person, parang baliwala lang sa kanila yon. Because para sa kanila, hindi nila binibigyan ka ng value. Nevertheless, kasi nga po, nirerespeto mo, siguro, binibigyan mo siya ng halaga. Parang ini-ignore mo lang din kung paano ka niya i-treat. Yung parang hindi ka pinapahalagahan. Pero dahil para sa'yo, I mean, mahalaga siya sa'yo at importante. So, ini-ignore mo lang ang ganong klase na treatment niya sa'yo. I was emotionally exhausted to the point that naramdaman ko na that I was nearly broken. No matter how this person or persons treated me, or kahit ano pa ang kanilang ibato sa akin, na minsan pa ay binabaliktad nila ang istorya or nagsisinungaling pa sila para magmukha silang malinis and innocent. I can still manage to keep a smile on my face for everyone around me. Kasi po guys, I don't dwell to this kind of situation or to someone else who ruined my plan and my future. Life must goes on. Ika nga. Ganito po kasi yun guys. Isang araw, napasend na lang po ako sa isang tao. Actually, as in, kasi sabi ko nga sa inyo earlier that if meron po nangyari sa atin or naka-experience po tayo ng hindi maganda ng dahil sa isang tao or sa isang situation, all we have to do is just to move on. Gumawa po tayo ng paraan para ma-divert po yung negative to positive or maging optimistic person na lang po tayo at this time. Hindi naman po tayo pwede mag-hold ng grudge para sa ganitong klase ng mga pangyayari na dumadating po sa ating buhay. So, what I did is na ma-divert po natin yung ating attention sa iba, sa ibang ginagawa po natin, lalo na katulad ko ngayon na I'm going back kung saan po tayo na bansa galing. So, doon na lang po ako nagfo-focus. Actually, kung ano man ang mga na-experience po natin, kung ano po ang na-experience ko po sa mga ganong klase ng tao, ganong klase ng mga situation, ay uh, mas inaano ko na lang po ang ating future na nasira ng dahil sa ating maling pagtitiwala sa ati, sa mga tao na akala natin kapanipaniwala ay hindi naman po pala. Yun guys ang aking ginawa. Kung baga nakakalimutan ko na yun, wala na yan sa isip ko ang mga ganong bagay. Kasi guys, kailangan po ba natin pagbigyan ng atensyon ang mga ganong klase ng tao? Big- kailangan pa ba natin bigyan ng atensyon ang ganong mga klase ng mga experiences natin? Of course not. So, we have to move on. At ganun ang ginagawa po natin. Although it's not as easy na sasabihin ng ibang tao na just forget and forget. No, it's not. You may forgive, but it's difficult and it's tough to forget. Hindi, it will take time to forget. So, yun nga guys, nawala na po sa isip ko ang mga yan. And hindi ko po alam kung bakit Isang araw po, bigla na lang po ako napamessage sa iisang tao. Actually, itong tao na to is nagkaroon po ako ng idea dahil po sa nagkwento sa akin dati. Actually, I'm not interested with this person. Pero na, na-open niya lang po sa, sa ating sasabihin na lang po natin source, char. Actually, hindi ko alam kung bakit guys. Bigla na lang po ako naka-message sa kanya. Tapos guys, uh, at first, kasi sabi ko nga sa inyo, naka-move on po tayo. Uh, ganong klaseng experience na dala ng isang tao sa atin. At wala na sa isip ko ngayon. And I was wondering kung bakit ko nagawa yon. Yes, I admit. I was the one who initiated the conversation. And napapatanong din ako, is a question mark po sa akin kung paano ko na nagawa yon. Wala na po, hindi ko na po iniisip yon. Iba ang nasa isip ko na about sa future. In, kumbaga, nagtatanong din ako sa sarili kung paano ko nagawa yon. Sinasakyan ko lang yung mga tinatanong niya. As in, yung baga, kalmado lang ang isip ko. And ito pa guys, we had an exchange messages. Then, medyo napareact lang ako doon. Hindi ko po nagustuhan yung mga sinabi na po sa akin. Andun na yung nagsisinungaling na at binabaliktad na ako. So doon ako nag-react. And ang ginawa nun, blinak ako and I another account. Kasi hindi ako titigil guys. Pag halimbawa, meron siyang sinabi sa akin, hindi ko nasagot yun. Or hindi ko naitama yung kanyang sinasabi sa akin. Hindi po ako titigil. Yung question or yung sinabi niya is nakahang na hindi ko na i-correct. Kailangan ko bigyan yun ng correction kasi hindi yun ang tama. Nag-send po ako ng message sa kanya. Tapos, bakit ganun? May mga tao na, guys, sa ganong edad niyo, kailangan pa po ba ninyo magsinungaling? Kailangan pa po ba ako baliktarin? If you are going to confide, if you are going to admit the mistakes that you made, just tell the truth. Just admit it. Nagko-confide ka na eh. Bakit kailangan, kailangan pa ibaba ang isang tao para maiangat ka? Or kailangan, bakit kailangan or ibato ang kasalanan sa ibang tao para magmukha ka tayong malinis? No, don't do that. Ayun guys, uh, pagka may reason ako na alam kong tama ako, hindi po kasi ako tumitigil. Talagang gagawa at gagawa ako ng paraan para maipaliwanag ko or para, para mai-correct ko yung sinasabi niya. So, ang gagawin niya kasi, nagsalita siya ng hindi ko nagustuhan, na binabaliktad ako, nagsisinungaling pa, na they're throwing stones at me para magmukha silang malinis. So, I have to correct them. Ganon. So, nung nasabi ko na po yun, then I stop. Kasi yun lang naman eh. Actually, guys, napahinto ako, guys, napaluha. Ayan, napahinto ako, napaluha ako doon ah. Ah, uh, mabait ako, guys. Mabait akong tao.
Ay! So, ayan. Ano ba? So, ito na nga po guys. Kung sa bait lang po guys, mabait po akong tao. Sa tagal ko na po sa U A E, iba't ibang klase ng company ang napasukan ko na, private or government or semi-government pa po yan. Iba't ibang klase ng tao. At kahit doon sa mga tinitirahan ko ng iba't ibang apartment na po ang natirhan ko, sa isang apartment, ilang mga tenants ang nandun. Ni isang beses hindi pa po ako sinabihan na masama ang ugali ko. Lahat po yon. And kahit yung pinakalast kong pinasukan na trabaho, that was government sector guys. Kahit yung medyo, yung medyo may ugali na po doon, naging kasundo ko po siya. Anong sabi niya sa akin? Ang bait mo, mabait kang tao. Ni isang beses guys, walang nagsabi sa akin na masama ang ugali ko. Ayun nga po guys, kasi yung nakausap ko sa chat ay medyo may edad na po siya. And hindi ko po ma-imagine na ganun siya magsalita sa akin. Although, hindi ba siya, bakit ganun? Basta guys, doon ako nagalit, doon yung nalaman ko na binabaliktad ako or nagsisinungaling na para magmukha silang malinis or inosente. Yun nga guys, they're throwing stones at me para maging inosente nga sila. Sa ganong edad niyo po, nagagawa pa rin po pala nila ang mga ganong klase ng mga pag-criticize or they're trying to mock me. Tapos sasabihin pa niya sa akin, yun, I am smart. Smart? Nag, nag, nagbubuhat ka ng sariling bangko, ate. Ha? Saan ka banda naging smart? Mag-senior na tapos ipagmamalaki niyo pa yung ganong smart-smart nang dahil sa pagsusuot ng damit? Itong picture na to guys, ayan. So nakita po yan ng isang photographer. Nakita lang po niya yung picture, kinuha, kinausap niya po niya ako na mag, uh, nakuhaan niya ako ng picture at maging model po dahil sa kanyang page. Hindi lang po na yan natuloy for some reasons. And hindi man lang po sa pagmamalaki kasi hindi ko naman naituloy yung isang kilalang R T W store dyan po sa Abu Dhabi. Nakakuha po ako ng message from them na inaalok po nila ako na maging model po ng kanilang damit. Although wala po yung bayad, pero ang gagawin po nila is ilalagay po kasi yung picture ko na yon na magmo-model po sa kanilang na ilalagay po nila sa brochure or sa catalog. At bibigyan po nila ako ng catalog na nandun po ang aking picture wearing their R T Ws na mga da- Yun, ngayon nasabi ko po yun guys kasi sinabihan po ako na I am smart. Smart daw dahil, dahil dun pa sa pananamit mo.
Uh, by the way po, prior to these things happen, siguro mga one week or more than a week before po nito, ay nanaginip po ako. And ganito po guys ang panaginip ko. Hala, grabe ang kintab ng ganito ko dahil yung araw. Ayan, paano ba ang gagawin ko? Anyway, so, paano ba? Ayan, ganun na na lang <laughs> ako. So, ay, nasa cheekbone ko ang kaniyang pakintab-kintab. Ayan, parang may highlighter na ako dito. Anyway, ano po yan guys ng araw? So, ganito na lang oh. Anyway, ganito po ang panaginip ko. Nasa beach po ako. So, basically, nasa dagat po ako. Ang tubig ng dagat napakakalmado. Maraming tao. Tapos may mga nagje-jet ski. Ako naman, nakatayo lang ako doon sa dagat kasi syempre maliligo po sana ako doon sa beach. Kaya lang, parang nagpi-people watching lang po muna ako before po ako maligo. Parang ang saya-saya ko habang pinapanood ko yung mga tao na nagje-jet ski, lumalangoy, naliligo, yung mga ganon. Tapos meron din po parang airplane na maliit po ang itsura. Mas maliit pa sa helicopter. At ang laman lang po ng airplane na yon, kasi super liit lang po guys. Ang itsura po niya is parang airplane, pero mas mali- mas maliit pa sa helicopter. Ganun po. Na ang laman lang po niyon ay three to four persons lang po. Ganun po. Tapos lumilipad lang po siya ng mababa guys. Tapos may mga nang jet ski, ang daming naliligo. Pero may mga tao po doon na malinaw po sa akin kung sino sila. Ito po guys. So, nandun po ako sa may tubig pero nagpi-people watching po ako habang yung mga tao masaya naliligo. At tuwang-tuwa po ako guys habang nanonood po ako sa mga tao. May, may parang jet ski or parang salbabida, parang ano basta naka-float po sa harapan ko. Tapos, alam mo yung pag naliligo, lumulublob. Although hindi ko po nakita yung tao na lumublob siya, pero nakita ko po siya na gumanon. Yung, ano bang tawag doon? Bumangon? Ay hindi. Umahon. Ayan. Yung galing umahon po sa, mula sa pagkalublob. Yung inilublob niya po yung sarili niya. Tapos umahon na ganyan. Tapos, ano po yung hitsura niya? Kalmadong kalmado. Tapos, pag ganyan niya, nasa harapan niya ako. Kasi ako nga, di ba, ang saya ko na nagpe-people watching po ako habang may mga nagje-jet ski, tapos may parang airplane pants, tapos ang daming naliligo. Parang ang saya-saya ko. Tapos biglang may umahon na lalaki. Tapos, luma- nakita niya ako. Di ba nakatayo lang ako doon sa may tubig. Nakita niya ako, nilapitan niya ako. Hindi naman masyadong malapit, siguro mga one meter. Nilapitan niya, nilapitan niya ako. Ang ano niya, parang ang malumanay siya magsalita. Hindi ko, eh, doon sa panaginip ko is hindi po detailed ang kanyang sinabi. Basta lumapit siya sa akin at kinausap ako.
Tapos, maaliwalas po ang kanyang mukha, malumanay po siya magsalita. Tapos, ganun lang po yung senaryo. Tapos guys, banda doon is nandun yung asawa niya na naka-white. Tap, nandun. Tapos lumapit. Nilampasan niya lang po kami. Tap, tapos ignore lang po niya yung babae. Inignore lang po niya yung asawa niya habang nakikipag-usap sa akin. Tapos, napatanong ako doon sa lalaki, di ba asawa mo yun? Ba't parang wala lang, ganun. Yun lang ang clear na nasa. Ganun po guys ang aking panaginip. Guys, nung nagising ako noon, paulit-ulit ko na iniisip, bakit ko napanaginipan ang ganong klase ng senaryo? Nagtataka ko kung bakit. Hindi ko naman iniisip ang mga yun. Hindi ko naman, bakit? As in talaga guys, uh, nakaupo lang ako noon. Pagkagising ko, nakaupo lang ako at nag-iisip ako, bakit at bakit at bakit? Isang malaking question mark, bakit ko napanaginipan ang mga yun? As in totally, hindi ko na, basta yung time lang na yun, nagising ako. Tapos siguro mga after ilang oras, habang kumakain ako, minsan naiisip ko, bakit ko napanaginipan yun? Pero after nung araw na yun, is nawala na sa isip ko yun. Yung during that day lang po. After nun, mga next day, is nawala na po yun sa isip ko. Then mga sumunod na araw guys, kinakabahan ako. Ilang, ilang araw ako kinabahan, as in kabang-kaba ako. At naiisip ko, bakit parang kinakabahan ako? Then guys, yun nga, naisip ko or na-recall ko na lang yung panaginip ko na yun. Itong bago lang po, itong nangyari na po yung about sa exchange ng mga messages po namin. Parang something connected or relevant or related po siya doon sa panaginip ko. So, saka ko na lang po uli na-recall ang aking panaginip na yon. So, I realized guys na everything happens or everything is always happen for a reason. Hindi po natin alam kung ano po ang reason. At kahit yung panaginip ko nga, at what I have said earlier guys, napatanong ako is that was a big question mark sa akin kung bakit ko napanaginipan ang yun. Hindi ko po iniisip ang mga ang mga yun. Oo, bakit ko napanaginipan yun? Tapos biglang, alam mo, napaisip din ako or bakit naisip ko din yun kung bakit ako nakapag-initiate doon sa conversation na yun na wala sa plano ko yun at wala nga sa isip ko yun, eh, bakit magagawa ko nga yun? Di ba? Ganun pa man guys, kahit ganun na po ang ating na-experience sa mga tao nakikilala po natin, sa mga taong nami-meet po natin, at yung mga ipina-experience po nat nila sa atin, sa ating buhay, kahit minsan it caused a lot of pain sa atin, sa ating sarili, sa ating mental health, ganon. Kahit po para sa atin, medyo it ruined na po sa ating mga plan, sa ating future. Para sa akin is wala po akong regrets. And kahit ganun pa man po, guys, I could say that I still continue And will always share my good heart and kindness with anyone in need. Nasa personality ko po kasi yun guys. Nasa pagkatao ko po yun guys na gustong gusto ko po tumulong. Honestly, ang sarap ng feelings yung nag-aalaga ka, nag-aasikaso ka. Na yun. At hindi na po yun magbabago habang buhay ko na po yun. Or forever po akong ganun. Alam niyo po guys, kahit po doon sa horoscope ay lagi po yan naka-indicate doon sa aking zodiac sign na ako po ay uh, maalalahanin, maalaga, masikaso, mga ganun bleng bleng bleng, mga ganyan. Kasi nasa pagkatao ko pa talaga yun. It will not fade away sa akin kasi pagkatao ko yun eh. Nasa kaibuturan ng buto ko yun eh. And siguro, para sa tamang tao, ganun, yung kaya nila i-value yung mga ginagawa mo towards them. And bigyan nila ng halaga yung mga ginagawa mo. Hindi yung ganun lang sila sa'yo, yung pakikitungo sa'yo, or pinapakita lang nila sa'yo pag andyan ka or they can benefit from you. Tapos, pag hindi ka naman kailangan or wala ka na sa kanila, is ganun. At the end of the day, babalik na rin ka, gagawa din sila ng kwento, throw stones at you para magmukha silang malinis, walang kasalanan. Minsan, babalik ta rin ka pa na ganito, ganyan ang gusto niya, ganyan ang plano niya, ganyan ang mga ganun-ganon. Minsan napap-, ha? Pero kahit ganun nga, wala ako sama ng loob, wala akong pagsisisi, ganun. Kasi ako guys, ay napaka-sentimental ko na tao. I always treasure every single moment or every little thing. Pinapahalagahan, I value every single moment, every single thing na nagagawa sa atin. Doon sa mahaba naming pag-uusap ni ate, ay may nasabi ako doon na gumaan ang pakiramdam ko nung nawala ako doon sa situation. Which is, as a matter of fact guys, nasabi ko lang yon kasi sobra na yung mga pinagsasabi niya sa akin. As in, binabaliktad na niya ang mga kwento, yung mga kasamang kasinungalingan niya. So, I was defending myself from wrong accusations na galing po sa kanila. They were criticizing me. They were mocking me. At yung mga nai-encounter po natin, ang mga experiences na dala ng mga taong nakikilala po natin, ay meron po yan mga lessons na kailangan po natin matutunan from them or from the situation. Let's don't blame anyone. Ang gawin na lang po natin guys, siguro uh, isang realization po ito na hindi, kasi kahit ako guys, doon sa nangyari ako, hindi ko nga po alam, is it was a big question mark sa akin kung bakit po nagkaroon ako ng courage to initiate ng conversation ng ganun. It was a question mark, a big question mark sa akin kung bakit nagawa yon. At actually, yung panaginip na yon ay nakalimutan ko na din po yun. And kaya din po, nowadays, na-recall ko po ang aking panaginip.
Kasi something like connected po siya or some kind of related po siya doon. Kaya ako po na-recall yon. And minsan naiisip ko, kaya pala may mga pangyayari sa buhay natin na hindi po natin inaasahan or kung anong mga reason kung bakit nangyayari ang mga bagay-bagay na to. Hindi po natin alam at kung bakit nangyari ang ganito. Pero siguro meron pong uh, dahilan kung bakit nangyari ito. And everything is always happens for a reason. Pero wag po tayo mag-iwan ng sama ng loob or wag po tayo magsisi ng magsisi na lang po. Let's move forward and let's don't dwell to those kind of experiences na may masamang impact po sa buhay natin. Uh, kailangan may mga lesson po tayo natutunan for this kind of experiences sa ating buhay. At saka, hindi po natin kailangan basta-basta magtiwala sa ating kapwa, yung mga nakikilala po natin. Yun lang po guys for today's video. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Thank you so much everyone for watching. Ingat!